Hello. Yeah. Naglalakad na naman tayo. Lalakad na naman tayo dahil kailangan na naman natin mag-exercise. Ayan ang nilalakaran ko, guys. Ayan. Ayan. Dito ako naglalakad. Ayan, may taong padating papunta dito. Ganda dito, guys, no? Green na green. Ayan, may tubig dyan, no? Napakaganda. Ayan. Meron doon mga kabayo. Pakita ko sa inyo. Ayan. May mga kabayo dyan, no? Ayan. Ayan. Ayan, malapit na kami sa tulay. Tatawid kami dyan sa tulay na yan. Ang ganda talaga ng view, oh. Green na green. At mayroong tubig dyan, kaunti. Ayan, may kanal dyan. Ayan, may bahay dyan, oh. Ayan, mga kabahayan na yan dyan. Ayan, may naglalakad doon. Hanggang dito yung tubig, guys. Ayan, may naghahakot ng, oh hindi, yung auto dyan. Nagsipsip yan ng mga dumi sa ilalim ng kanal. Ayan. Ayan. Malayo-layo na ang nalakad namin. Nandito na kami. Napaka-green ng aming mga dinadaanan. Ang ganda dito, guys. Ayan. <laughs> Dadaan na namin yung tulay. Ayoko dyan. Ne. Gaganda ng bahay dito. Ayan, may tubig dyan, oh. Ayan ang mga bahay, oh. Ayan, malapit na tayo sa tulay.
Ja, is daar ook. Ja. Now, nandito na kami sa tulay. Ayan yung mga bahay dyan. Yeah, this is a tulay. Ito yung tulay na sinasabi ko. Tulay ng tao, bisikleta. Ayan, green na green. Yeah.
We kwamen volgens mij uit die wijk uit.
Ja, precies.
Daar gelopen.
Beetje vroeg wij gedaan.
Toch?
Ja, niet zo erg hoor.
Waar één rechte weg. Niet zo warm, is het gewoon
Geen probleem, is niet zo warm. Kijk eens hier nou. Is hartstikke goed. Ja, het kan ook hier.
Maraming salamat sa mga nanood sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Salamat.